Maligayang pagdating sa Kwentong Bibliya. Ngayon ay tuklasin natin ang misteryosong genetika ng iba't ibang mga Arabo at ang kanilang iba't ibang tribo. Pamilyar ka ba? Kasaysayan ng genetika at lingwistika ng mga taong Arabo? Sa video na ito ay ituon ko ang aking pansin pangunahin sa genetic pagsusuri sa mga sinaunang tribo na umaalingawngaw pa rin sa kontemporaryong ang gitnang silangan ng mga Ismaelita, ang mga Midianita, ang mga Ammonite, ang mga Moabit, at ang mga Jonite na inapo ni Joktan. Sana ay magustuhan ninyo ang video na ito. Kung gusto mo ng ganitong kwento kung saan makakapulot ng kaalaman tungkol sa metolohiya, mga misteryo at kasaysayan, huwag kalimutang iwanan ang inyong likes, comments at subscribe din. Ibahagi ang video na ito sa sinumang maaaring interesado sa sinaunang genetika ng mga tao, ang misteryosong nakatagong DNA ng mga Arabo. Bago sumabak sa pag-aaral ng iba't ibang genetic lineage ng mga tribong Arabe, mahalagang linawin ang isang maling kuro-kuro ng maraming tao tungkol sa komunidad na ito na karaniwang kapag tinanong tungkol sa pinagmulan ng mga Arabo, ang karamihan ay tutugon na sila ay nagmula sa Isma gaya ng nabanggit sa Biblia. Gayunpaman, ito ay higit na kinakailangan upang maunawaan ang tradisyong Arabo at Jew. Pagpapasimple, si Ismael ay tiyak na isang ninuno ng iba't ibang tribong Arab, ngunit siya ay hindi lamang ang ninuno ng iba pang mga biblical na figura tulad nito. Bilang si Esau na Midian na Ammon at Moab ay nag-ambag din sa pagbuo ng mga ito. Bukod pa rito, mayroong mga figura tulad ng Kaitan sa Arabic at Joktan sa Hebrew na ang pinagmulan ay naiiba sa lahi ni Ismael at nauugnay sa angkan ni Shem. Ang sinaunang at medieval na mga Arabo ay alam ang mga pagkakaibang ito sa kanilang mga talaangkanan na kinikilala ang pagkakaiba-iba ng kanilang mga pinagmulan. Isa pang punto na nais kong tugunan sa inyong lahat ay itong mga Arabo sa pangkalahatan ay bahagi ng Semitic na etnikong grupo, ang parehong etnikong grupo ng mga Hudyo, mga Syrians, Assyrians, Chaldean Arames at iba pang mga tao sa gitnang silangan tulad ng mga Akkadians. Ang etnikong koneksyon sa ang mga Israelita at Hudyo ay nagtatag ng isang genetic na relasyon, hindi lamang sa mga tuntunin ng etniko kundi pati na rin sa wika. Habang iniisip ng marami na ang mga Ismaelita ay ang mga unang Arabo, sa katotohanan bago sila ay may ilang mga tribong Arabo sa Timog Arabia na kilala bilang ang Katan, mga tribo na may kaalaman. Ang mga Katiter genealogist na makilala ang pagitan ng mga inapo ni Ismael at mga inapo ng Kadan sa Timog Arabian, kawili-wili ang biblical na si Joktan mismo ay tinutukoy bilang Kaden sa tradisyon ng Arabic. Gusto kong magbasa ng kaunti tungkol dito para sa inyong lahat sa ang aklat ng Genesis 10, 24 ay makikita natin na si Arax ay nagkaroon ng anak ni Shem na anak ni Noe. Ipinanganak si Canan at naging anak ni Canan si Shela na naging anak ni Heber. Si Heber ay may dalawang anak na lalaki, ang isa ay tinawag na Peleg dahil sa kanyang mga araw ay hinati ang lupain, at ang kanyang kapatid ay tinawag na si Joktan. Mula kay Joktan na ang mga tribo sa Timog Arabia na nagmula kay Joktan ay naging ama ni Almadad, Chalphath, Jerah, Hadam, Usel, La Obel, Abimael, Sheba, Ophir, Havila at Jobab. Ang lahat ng ito ay ang mga inapo ni si Joktan at ang kanyang iba't ibang mga anak ay nagbunga ng mga tribo ng Southern Arabia. Pagkatapos ng Qahtan Arabs na kilala rin bilang Jonite Arabs, mayroon tayong sikat Ismailite Arabong inapo ni Ismael, anak ni Abraham. Ang mga Ismaelita ay lumitaw kasama ng si Ismael bilang kanilang ninuno na nagbunga ng humigit kumulang 12 tribong Arabo na kilala bilang mga Ismaelita. Kaya sa isang makasaysayang bilang ay mapapatunayan natin na ang mga Ismaelita ay sa katunayan ang pangalawa at hindi ang mga unang Arabo dahil mayroon ng mga Arabo. Nagmula kay Joktan na nagpatuloy sa talakayan tungkol sa iba't ibang mga Arabo ng mga tribo at mga tao pagkatapos ng mga Ismaelita, mayroon tayong mga inapo ni Lot na bumuo ng dalawang bansa, ang mga sikat na Moabit at Ammonite na mga Arabo. Kapwa ang Moabita at ang mga Ammonita ay itinuturing na mga Arabo. Ang Moabita at Ammonite ay nagmula sa ang yugto kung saan ang mga anak na babae ni Lot ay nakahiga sa kanilang sariling ama na nagpapalasing sa kanya gaya ng iniulat sa Genesis 19:30 hanggang 38. Bukod pa rito ay mayroon tayong kaalaman tungkol sa humigit kumulang anim na tribong Arabo na nagmula kay Abraham mula sa kanyang pangalawang asawang si Kura. Ang mga tribong ito ay si Zeman, Jun, Madon, Midian, Ishak at Shua na ang pinakasikat ay ang Midianite na tribo na ang pangalan ay naiugnay sa lahat ng iba pang mga tribo. Sa wakas ay mayroon pang 14 na Arabo, mga tribo na inilarawan sa aklat ng Genesis 36 mula sa talata 15 pataas na kilala bilang mga tribo na nagmula kay Isaac sa pamamagitan ng kanyang anak na si Esau ang ama ng lahat at kasama ang mga pinuno ng tribo ni Esau, Taman, Omar, Zepo, Kenas, Choragada, Mamalek, kasama ang iba tulad ni na Zera, Shama. Kasama ang iba tulad ni na Zira, Shama at Miza, pati na rin si Jush, Jalom at Kora pagkumpleto ng party na tribong Arabe ng Edomita. Ngayon gusto kong talakayin ang tatlong populasyon ng Arab sa gitnang silangan na nagtataglay ng mga genetic na katangiang ito. Nabanggit na may kaugnayan sa iba't ibang mga figura sa Biblia na nagsisimula sa Jordan at sa mga tao nito na sa Biblia ay kilala bilang lupain ng Edom o tinatawag ding lupain ng Uzi gaya ng inilarawan sa aklat ni Job na nakakaintriga. Alam natin na sa paglipas ng mga siglo sa milenya, iba't ibang populasyon na higit sa lahat Semitic ay nanirahan sa rehiyon na ngayon ay binubuo ng Jordan, Sa una ay ang mga Ammonite at ang mga Moabita ang unang nanirahan sa Jordan, na sinundan ng 14 na tribong Edomita na ang genetikong presensya ay nananatili pa rin sa mga lokal na populasyon ng Arab na kinabibilangan din ng mga Naan na inapo ni Net sa pamamagitan ng Isma batay sa mga pag-aaral na isinagawa ng Arab geneticists. Ito ay sinusunod na humigit kumulang 73.2% ng DNA ng kasalukuyang araw. Ang mga Jordanians ay tumutugma sa Semitic genetic material na nagmula sa Moabite, Ammonites at Ishmaelite, at sa ilang Jordanians humigit kumulang 63% ng sinaunang Semitic DNA ay natukoy na nagmumula sa Moabites na Ammonites at Ishmaelites na naninirahan sa kasaysayan at patuloy na naninirahan sa rehiyon. Kaya bumubuo sa kasalukuyang populasyon ng Jordanian bilang karagdagan sa mga Jordanian na mga Arabe mula sa kanilang mga 73% ng Jordanian na mga Arabe na may mga Ishmaelite. At ang mga Ammonite ay may isa pang populasyon sa gitnang silangan na karapat-dapat banggitin ang mga Palestinian Arab na mas gusto ng mga individual na ito na tawaging Palestinian Arabs na mga Arabo, at bilang paggalang sa kagustuhang ito ay tinutukoy namin sila bilang ang pagsusuri sa Palestinian Arab Semitic DNA ay nagpapakita na humigit kumulang 73% ng genetic heritage ng kasalukuyang mga Palestinian ay nagmula noong Bronze Age na nagmula sa iba't ibang populasyon ng Semitic na nanirahan sa rehiyon at ang Ishmaelites, kasama ang iba pang mga komunidad. Ngunit mahalagang tandaan na ang presensya ay lalong mahalaga sa mga Palestinian Arab na kumakatawan sa isang malaking bahagi ng kanilang genetic na pamana. Maraming tao ang nagtatanong kung ang mga Palestinian o Palestinian Arab ay may anumang ninuno mula sa sinaunang panahon. Ang sagot ay oo, ang mga Arabong Palestinian ay may maliit na bahagi ng kanilang mga ninuno na nagmula sa mga sinaunang Filisteo. Bagaman ito, ang kontribusyon ay hindi ang karamihan sa mga pagsusuri sa DNA ng mga Palestinian. Ang kontribusyon ay hindi ang karamihan sa mga pagsusuri sa DNA ng mga Palestinian, ay ang Philistine heritage na ito ay kumakatawan sa humigit kumulang 15%. Sa kabilang banda, ang nangingibabaw na bahagi ng Semitic Arab DNA na sumasaklaw sa mga Ismaelita at iba't ibang mga populasyon ng Semitiko ay tinutukoy sa Ingles bilang Levantine Neolithic Farmer. Mas gusto kong tawagan itong isang malaking bahagi ng mga Semitic na angkan dahil ang lahat ng mga Semitic na tao ay nagdadala ng mga sinaunang tribong Arabo kasama ang mga sinaunang tribo ng Israel. Dagdag pa ng mga Palestinian, mahalagang i-highlight na ang mga Palestinian ay may higit sa kalahati ng kanilang DNA na nagmula sa at mga Ismaelita, pati na rin sa iba pang mga Semitic na grupo, habang ang mga Saudi Arab ay may parehong kakaiba at kawili-wiling pinagmulan na may sariling natatanging genetic komposisyon.
Ayon sa pinagmulan ng Saudi Arabian, ang kaugnayan nito sa mga kalapit na rehiyon. Ang mga Saudi Arabia ay may ninuno na tumutugma sa humigit kumulang 69 hanggang 75% ng mga pangkat na nauugnay sa Levitines. Ang data na ito ay medyo kawili-wili dahil ito ay nakaayon sa isang pananaw na ipinakita sa Biblia na naglalarawan sa paglapag ni Abraham. Ayon sa salaysay na ito, si Abraham ay may anim na anak kung saan anim na tribo ang lumitaw, kabilang ang mga Midianite na inapo ng Kura na naninirahan sa Saudi Arabia at iba pang mga sinaunang rehiyon. Ang geographical na kalapitan ng Saudi Arabia sa Yemen ay nagpapahiwatig na maraming tao sa rehiyon ay maaaring magkaroon sinaunang ninuno na may kaugnayan sa Jackton. Ang koneksyon na ito ay katumbas ng humigit kumulang 69 hanggang 75% ng DNA na hinihigop o minana mula sa mga populasyong ito at mga karakter sa Biblia tulad ni Midian Jackton at Ishmael. Sana ay nasiyahan ka sa video na ito tungkol sa genetika ng iba't ibang tribong Arabo. Salamat sa panunood. Nawa makita kita sa susunod na video. Naway pagpalain ka ng Diyos at makita ka sa lalong madaling panahon.